Wala namang nagpapaalis sa'yo dito.
Ayoko na makadagdag sa mga problema mo, Faith.
Sorry sa mga nasabi ko.
Wala kang maling sinabi. Wala naman talaga akong silbi. Imbis na wala kang alalahanin, nadagdagan pa dahil sa kapabayaan ko kay Love.
Sorry.
Hayaan mo na ako, ha?
Napapadalas na yata yung pagbisita mo rito sa bahay namin.
Binibisita ko lang naman tong friend ko. Besides, andito rin ako para kay Noel. I wanna make up for lost time.
Pero alam niyo naman kung bakit, di ba?
Kaya nga ako bumabawi, Hope eh. You know, when you're trying to make up with your in-laws, it's best to be on their good side.
I'm fine with my in-laws.
I didn't know you were gonna get married. <laughs>
Ma, will you just excuse me?
May oras ka rin sa akin, Hope. Humanda ka.
Noel, nangangawit na ako. Di ba talaga ako pwede gumalaw?
Hindi, pwede naman. Basta konti lang ha. Kabisado ko na naman yung mukha mo eh.
Di nga.
Hindi, <laughs> nagpapa-impress lang ako. Huwag kang gagalaw, please.
Kainis to. Oh, ayan. Mm.
So, gusto mo ba talagang mag-aral abroad?
Ha? Ano, kahit saan naman. Basta makapagtapos ako ng pag-aaral.
Wala kang dream school?
Basta respetado at matino, okay na ako dun. Ang importante, makapagtapos ako ng pag-aaral tsaka makapaghanap ng trabaho. Pangarap ko lang naman maiahon sa hirap yung buhay namin ng nanay ko.
Wow. Hindi nga naman ako bigla. <laughs> Hindi ako ganyan ka-motivated.
Alam mo ba't ganyan ang mindset mo?
Oo, kasi privilege ako. Di ba? Pero sabi din kasi sa akin ni Lola Faith na maging grateful na lang sa kung anong meron kami. Kasi di naman namin alam kailan babawiin sa amin yun eh. Yun nga, yun yung <laughs> nangyayari sa amin ngayon.
Makakabawi rin kayo niya, Noel.
Siguro. Kaya ngayon talaga yung gusto ko, yung makatulong ako sa business ng family namin pagka-graduate ko. Para lang masuklian namin yung lahat ng binigay ni Lola Faith sa amin, di ba? Eh, ikaw, bukod pa sa matulungan mo yung mama mo, anong pangarap mo? Para sa sarili mo, ha?
Para sa sarili ko? Ano? Gusto ko lang magkaroon kami ng sariling bahay ng mama ko. Pag nakuha ko yun, okay na.
Ah, sigurado ako makukuha mo yun. Maganda, matalino, maabilidad, masipag. <laughs> Lahat na lang meron ka.
Bola ka pa, pero sana nga.
So gusto mo nga mag-aral abroad? Kasama ako? Ha? Science siguro, no? Nakaka-excite nga eh. Ayaw mo ba?
Hindi naman sa ganun, Noel. Kaya lang, syempre, gusto ko mag-focus yung pag-aaral natin ngayon. Saka na natin isipin yun.
Sige, sige. Kahit hindi na sa abroad, kahit saang school pa yan. Di ba kasi siguro nun kung nasa isang school tayo, yung ba gusto yun, yung magkasama tayo lagi?
Oo naman, gusto ko rin yun, syempre.
Talaga? Hmm?
Ha?
Na-excite naman ako.
Patingin na nga niyang drawing mo.
<laughs> Ay, hindi pwede. Hindi pa pwede.
Daya nito, mukha ko naman yan.
Ah, sino ba nagsabi mukha mo to? Yung puno kasi yung dinodrawing ko, talaga. <laughs>
Ah, ganun. Visit ka din minsan, no? Sige, bahala ka, di na ako titingin.
Oh, wag ka nga muna gagalaw. Sabi ko, diba?
Bahala ka dyan!
Isabel, please. Uy, harap, harap na yan. Ayun, ganda naman. Ganda ng model ko.
Bilisan mo na.
<laughs> Konti na lang.
Yan na.
<laughs> Oh, wag ka silip ha.
Noel!
Okay lang yan. Ingat ka lang. Ayan.
Sandali, mamaya mapatid ako ha. Malayo pa ba?
Ito na, malapit na. Nandito na tayo. Oh, ayan.
Uy, hawakan mo ko mabuti.
Ito.
Uy, ano to?
Oh. <laughs> Nandito ako, nandito ako. Hindi tayo hayang madapa.
Sige.
Ano ka ba? Okay. Ready ka na ma-surprise?
Oo, naiinip na ako.
1, 2, 3.
Sa hirap at ginhawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Wow!
Hindi ka na.
Ganda naman.
Ito ka.
Thank you.
Naisip ko lang kasi na naging official na tayo tapos di pa tayo nakakapag-date.
Oh, di pa ba date yung tawag dun sa ginagawa natin? Tsaka naiintindihan ko yun, di ba may pandemya naman?
Kaya nga eh. Pero gusto ko lang kasi gawin tong special. Kasi special ka eh.
Sino ba may gawa nito?
Si Manang Kitty, no? Manang Kitty, <laughs> hello po. Oh, nahuli ko na. Huwag ka na magsinungaling sa akin.
Okay, nagpatulong ako kay Manang Kitty. Pero yan, yung mga yan, <laughs> si Manang Kitty din yan. <laughs> Pero si Manang Kitty yung nagluto para siguradong masarap, di ba?
Ah, okay. Grabe naman to, Noel. Saka, alam mo kaya pala ako pinatawag ni Miss Hope. Papasukat daw yung mga bago niyong damit. Hindi naman ako sanay sa ganito. Tingnan mo. Lalamig nga ako eh.
Bagay sa'yo. You look even more beautiful, mahal.
Ano?
Mahal.
Anong mahal? Isabel ako.
<laughs> Mahal. Mahal kita. Mahal mo rin ako, di ba? Mahal mo ako.
Oo.
<laughs> O, edi mahal na tawagan natin.
Ano ba yun? Oo, edi... Salamat. Mahal. Ayan.
Sir, andyan na po si ma'am.
Salamat ho. Para sa'yo.
Ano yan?
Karen, gusto ko lang na mawala yung galit mo sa akin.
Well, huli na ang lahat dahil galit na talaga ako sa'yo. Alam mo naman kung ano yung nagpapasaya sa akin, di ba?
Karen, yung nararamdaman ko sa'yo ay hindi katulad ng nararamdaman mo para sa akin.
Then bakit ka pa nandito, Carl?
Dahil gusto ko pa rin maging magkaibigan tayo. Karen, simula na napunta ako dito, ikaw naging kaibigan ko. Ikaw lang nagtiwala sa akin. Kaya sana kahit matapos na to, maging magkaibigan pa rin tayo.
Salamat dahil maganda ka.
Hindi, sira. Gusto ko lang mag-thank you sa'yo kasi siyempre, no, di ko naman inaakala na may gagawa nito sa akin. Naranasan ko ngayon halos wala kami kainin ng nanay ko kasi walang-wala talaga kami. Kaya, masarap din pala sa pakiramdam yung ganito na pinaparamdam sa'yo na special ka.
You deserve to be treated special. You're such a special person, mahal.
Mga banat mo, sanay na sanay ka na.
Hindi kaya ako sanay. First time ko kaya gawin to.
Talaga lang ah.
Oo nga. Isa pa tong paraan para magpasalamat ako sa'yo.
Sa akin? Bakit naman?
Kasi naging lakas kita. Sobrang <laughs> dami pinagdadaanan ng pamilya ko. Pero nandiyan ka. Nandito. Sinasamahan ako. Iniintindi ako. Tapos pagsasabihan mo pa ako kapag nagkakamali ako.
Talaga namang totoo yung pagmamalasakit ko sa'yo. Kaya hindi mo ko kailangang pasalamatan.
Eh gusto ko lang din malaman mo na palagi ako nandito para sa'yo, mahal. Okay? Ako yung sinasabihan mo kapag masaya ka, di ba? Gusto ko ako din yung lakas mo kapag may pinagdadaanan ka.
Ako din, Noel. Kung alam mo lang. Sana di mo na matapos tong gabing to.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawang ating pag-ibig.
Rick! Hello! Oh, bakit nandito ka?
Hindi ba obvious?
Hindi rin ba obvious na hindi pa sila tapos mag-dinner? Alam mo kasi, reservation for two lang tonight. Alam mo, next time, magpa-reserve ka ng maaga.
Hindi na. Mukhang di rin naman masarap yung menu.
Oh, excuse me. Pang 5-star hotel ang menu ko.
Pinapasundo na kasi sa akin ni Aling Jessica si Isabel.
Eh, well, ano naman? Hayaan mo muna sila mag-enjoy. Kung ako sa'yo, mag-stay ka na muna rito. Pakakainin kita. Kasi sigurado ako hindi masusustansyang pagkain ang pinapakain sa'yo niyan, Jessica na yan. Naku, nakakainit ng ulo yun.
Ayoko.
Pakakainin kita o paaalisin kita?
Fine.
That's my boy. O, sige na. Diyan ka na muna sa sasakyan mo. Sige na. Relax ka lang. Kukuha na kita ng pagkain ha. Diyan ka na.
I appreciate your effort. Siguro, gusto mo talaga akong maging kaibigan. But I do have to remind you, ha, na marami na akong kaibigan, Carl. But, okay. Pagbibigyan kita. I'm sure wala namang mawawala sa akin kung magdadagdag pa ako.
Talaga? So, okay na tayo?
Yes. And I do want to apologize for being too aggressive. <laughs> Siguro nga dahil nabigla ka din.
<laughs>
Kasi naman kayong mga lalaki, you can't handle women na kasing forward tulad ko. <laughs>
Siguro nga. <laughs>
But I do have a proposal.
Proposal?
Yes. I want you to make me your business partner.
Noel, thank you talaga. Sarap ng dinner natin.
Sabi ko sa'yo eh, makakarating yan kay Manang Kitty.
<laughs>
Wait. Pero di pa pala tayo tapos ah.
Ba't may ibang dessert pa ba?
Hindi. May gift ako sa'yo.
Regalo? Noel, wala akong dala. Di mo <laughs> naman sinabi na may exchange gift pa lang mangyayari ngayong gabi.
Aba man, it's okay. Surprise nga, di ba?
Ba yan, nakakahiya.
Oh, open it.
Ano to?
Buksan mo.
Prank lang ito, ha?
Akala ko yung puno yung dinodrawing mo.
Oo nga, puno. Kasi nga, punong-puno yan ng pagmamahal nung ginagawa ko yan.
Noel, medyo problematic yung humor mo, ah.
Sorry, sorry.
Pero hindi ang ganda.
Well, maganda ka naman kasi talaga.
Di ako, yung drawing mo.
Kasi nga maganda ka.
Thank you. Pero dapat talaga sinabi mo na date para tong gagawin natin. Sana nakapaghanda ako.
Mahal, ayos nga lang, <laughs> okay?
Kaya,
Masaya ka ba?
oo naman.
Ayun. Masaya na ako napasaya kita.
Pangako sa'yo.
Karen, salamat sa offer mo ha. Pero sa tingin ko, hindi pa talaga ako ready magkaroon ng business partner eh.
Bakit naman?
Karen, sinimulan ko tong business na to dahil may gusto akong patunayan sa sarili ko. Lalong-lalo na sa mga tao sa paligid ko. Gusto kong patunayan na kaya ko mag-isa. At hindi ko pa napapatunayan sa kanila yon.
Okay. Hindi mo naman kailangan mag-decide ngayon. So, bibigyan kita ng oras para makapag-isip-isip. That is, kung gusto mo pa rin akong maging kaibigan. Pati na rin ang friends ko.
Busog ka?
Oo, sobra. Salamat.
Good night.
Night. Night. Thank you, ah.
Rick, ingat kayo.
Thank you. Good night, mahal.
Ganda ng ngiti mo, ah.
Anong masama dun? Hindi mo naman ako kailangan sunduin.
Pinapasundo ka sa akin ni Aling Jessica. Nag-aalala kasi siya, baka may katangahan kang gawin. Well, tama nga siya.
Ano sabi mo?
Bakit? Ano tingin mo sa ginawa mo? Di katangahan?
Anong masama sa ginawa ko, Drake?
Nakita ko kayo ni Noel. Hinalikan ka niya, pumayag ka.
Kung anong problema mo dun?
That was not part of the plan. Hindi mo kailangan halikan si Noel kasi nagpapanggap ka lang na gusto mo siya. Akala ko pa naman matalino ka.
Oo, sinusunod ko yung lola mo. Pero hindi ko na kailangan magpanggap, Drake.
Anong ibig mo sabihin?
Totoong mahal ko na si Noel. Totoong mahal ko na siya.
No! You're lying. Nagpapanggap ka lang, hindi totoo yan.
Drake, tinanong mo ko, sinagot kita. Problema mo rin kung ayaw mo maniwala sa akin.
Paano ako? Paano tayo?
Anong paano tayo? Drake, kulang tayo.
Alam mo yung plano, Isabel. You will make Noel fall for you, pero hindi ko yung mai-in love sa kanya.
Anong gagawin ko? Ito yung nararamdaman ko.
Si Noel? Of all people! Alam mo naman, di ba?
Drake, hindi mahirap mahalin si Noel. Yun nga yung dahilan kung bakit sobrang kinakain ako ng guilt ko eh. Kung pwede ko lang ihiwalay yung puso ko sa utak ko, gagawin ko. Pero hindi eh.
Oh, madam, magmerienda ka muna.
Hindi ako nagugutom.
Ano ka ba naman, madam? Hindi ka na nanghalian kanina. Tapos hanggang ngayon, hindi ka pa gutom.
Salamat na lang.
O ito, fresh fruit juice para tumaas naman yung resistensya mo. May COVID pa, madam, ha?
No, thank you.
Madam, namimiss mo si Mang Jose, no?
Nag-aalala na nga ako sa kanya eh.
Eh, yun naman pala. Bakit hindi mo puntahan? Kausapin mo. Pag kinausap mo yun, sigurado ako babalik yun. You're strong to him.
Naisip ko rin gawin yan, Paquito. Pero baka lalo ko lang siyang itulak palayo sa akin. Kung kailangan niya ng time and space, ibibigay ko sa kanya yon. Dahil respeto ko na yon sa nararamdaman niya.
Hi, Lo. Nabalitaan ko po yung nangyari. Okay lang po ba kayo?
Okay lang ako. Ikaw, kumusta nga pala ang klase mo?
Okay lang din naman po ako, Lo. Ito po, kakatapos lang po ng online class ko. Lo, maghihiwalay na po ba talaga kayo ng tuluyan ni Lola Faye?
Maylene, gusto ko lang munang lumayo.
Po? Bakit naman po?
Meron akong mga bagay na gustong alamin at gawin na hindi ko magagawa sa mansyon.
Ano po ibig sabihin niyo, Lo?
May gustong manakit sa pamilya nila, Faith. Gusto kong malaman kung sino yon at kung bakit nila ginagawa.
Hey Drake, buti nagpunta ka. May mga dala ka bang bagong laro dyan? Tara!
Well, may gusto kasi akong sabihin sa'yo eh.
Sige, magkukwento ka ba tungkol kay Papa?
No. It's about Isabel.
Bakit? Anong meron kay Isabel?
Ayoko sanang sabihin to eh. But you're my brother. And I care for you.
Parang ang seryoso naman ata. Ano ba yun?
Kasi Noel, si Isabel eh. Alam ko, iniisip mo na totoo siya sa'yo. Na mahal ka niya. Pero nagpapanggap lang siya.
Ang ibig mong sabihin na nagpapanggap lang si Isabel?
Noel, hindi ka mahal ni Isabel. Ginagamit ka lang niya.
Ako gamit saan? Hindi kita naiintindihan, Drake.
Hindi, kalimutan mo na yung sinabi ko.
Hindi nga, sige nga, Drake. Sabihin mo sa akin totoo. Ano ibig mo sabihin na hindi ako totoong mahal ni Isabel? Na ginagamit niya lang ako? Drake!
Hi, Eric!
Hi! Kamusta yung mapapangasawa ko?
<laughs> Okay naman ako, but I'm stressed. Well, kailan ba naman ako hindi stressed dito sa bahay? <sighs> Ikaw, kumusta ka dyan?
Okay naman. Oh, huwag magpupuyat. Drink your vitamins at
Yes, and ikaw rin. Keep yourself hydrated.
May lakad ka ba? Saan punta mo? Parang aalis ka.
Ah, ayan si Carl.
Ay, Eric. Hope, antayin na kita sa baba.
Ah, sige, susunod ako. Ay, hatid ko lang si Carl sa meeting niya. Since lalabas din naman ako at magpahangin.
Wala bang kotse si Carl?
Wala eh, kakastart lang ng business niya, pero bibili din siya.
Okay.
Nagsiselos ka ba?
Hindi. Concerned lang ako. Hindi naman kita pinauwi dyan para maging driver lang, di ba?
Alam mo, timing lang na lalabas ako, kaya hatid ko na rin siya. Yun lang yun.
Okay.
Nagsiselos ka eh. Eric, matagal nang tapos sa amin ni Carl. Wala kang dapat ipag-alala. I have you now.
Talaga lang ah.
Oo naman. Wait, akala ko ba hindi ka nagsiselos?
<laughs>
Drake, ano ba ibig mong sabihin?
Noel, sorry.
Bakit?
Dahil pumunta ako dito para siraan si Isabel sa'yo. Pero hindi ko kaya. Pero nung nakita ko yung reaksyon mo na nasasaktan ka, hindi ko kayang gawin.
Mo gagawin yun?
Because I like her. Noel, bago ko dumating, may understanding kami na gusto namin yung isa't isa. Dapat nga ngayon, kami na eh. Pero sabi ni Isabel, focus muna daw kami sa studies tsaka bata pa daw kami. Kaya sobrang hirap sa akin tanggapin na kayo na. Noel, I've always been around. And I've always been vocal about my feelings for her. Pero Noel, nung dumating ka, ikaw yung pinili niya.
Drake, sorry.
Noel, hindi mo kailangan mag-sorry. Ako nga dapat yung mag-sorry sa'yo dahil sa naisip kong gawin na to.
Hindi, naiintindihan kita, Drake. Kung ako nasa lugar mo, masasaktan din ako siguro. Pasensya ka na, hindi ko naman alam na may nararamdaman ka pala for Isabel. Hindi ko rin naman alam na may pagkakaintindihan kayo.
So kung nalaman mo, aatras ka ba?
Huh?
<laughs> Hindi, biro lang. Alam mo, bro, wag mo akong isipin, okay? I'll get over it. Tsaka, alam mo, naisip ko rin eh, na at least siya napunta siya sa'yo kaysa sa iba, diba? Tsaka we're family. Lilipas din to. Ano, laruin na natin yung mga kulang mong games dyan. Baka sakaling doon, matalo kita. Pagbibigyan kita ngayon, Noel. Pero maniningil din ako. Tandaan mo yan.
Yung isa sa mga babae nag-akusa sa akin ng rape, lumabas dito sa bahay ng mga Dominante Cruz. Habang tumatagal, lalong lumalakas ang kutob ko na masama ang intensyon ni Elvira kay Faith.
Sure ka ba na mahal mo ako? Or naawa ka lang sa akin kaya sinagot mo ako?
Meron sinabi si Drake kay Noel. Nang dahil doon, pinagdududahan ni Noel ang relasyon ninyo. Now, if you need to be extra sweet para makalimutan ni Noel ang sinabi ni Drake, do it.